Ano, wala pang balita? Ano ba sasabihan niyo kami, ha? O sige. Bilis-bilisan niyo naman kumilos.
Daddy?
Eto na.
Darlene, ano nangyari sa'yo? I'm so worried about you. Saan ka ba nanggaling?
Pasensya na ho kayo. Pinag-alala ko kayo. Nagpalamig lang po ako sa bahay ng kaibigan ko.
Ano bang nagpalamig? Alam mo ba na sobrang nag-aalala kami dito dahil ang akala namin kinidnap ka? Pati ang operation ng resort nagkagulo-gulo sa paghahanap namin sa'yo.
Pasensya na ho, hindi na ho mauulit.
Talagang dapat hindi na maulit dahil sawang-sawa na ako. Sa susunod na mawala ka pa ulit, huwag ka nang babalik, ha? Sobra ka magpaalala ng mga tao.
Darlene?
Giselle, hindi ka man lang natutuwa na nandito na ang anak mo? Hindi mo ba siya yayakapin?
Itutuloy natin ang palabas na to. But from now on, I'm calling the shots.